Guys, sobrang init ngayon. Curious lang ako dun sa mga nakikita ko sa social media na nagpeprito ng itlog. So, oh, no. Ayan, ang init-init. So, gagawin din natin yun guys. At mayroon tayo ng mga sangkap dito. Ayun guys, itong kawali, kanina pa nakabilad dyan. Oh, mainit na. So, mayroon tayong ditong sandok. Mayroong itlog. Mayroong mantika. So guys, ilagay na natin yung mantika. Tapos, ibilad natin ng mga thirty minuto siguro guys. Yan. Ayun. Yan. So, iwanan natin guys. thirty minutos. So, naka thirty minutos na guys. Hawakan nga natin. Oh, mainit na nga. Ayan. So, ilagay na natin yung itlog dito guys. Subukan natin kung totoo yung sinasabi nila. So, ayan na guys. Medyo mainit na. Ayan oh. So, ilagay na natin yung itlog guys. Ito. Ilagay na natin yung itlog. Kung totoo. Ba? Wala guys ah. Walang epek ah. Oh, hindi naman na. Ayan, dahan-dahan na kumukulo. So, ayan, naluluto na nga guys oh. Ayun oh, dahan-dahan. So, para maluto guys, dagdagan pa natin ng apoy.
Oh, no, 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 no.
Ayan.
Oh, no, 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 no.
Ewan ko kung hindi kayo maluto. Kalukuhan na lang yung sa araw. Ayan. So, kung sa araw guys, sayang yung itlog, sayang mantika. Dito na lang. Ayan oh. Sus, tignan natin kung ano. Maluto ba siya o hindi? Ayan. Tignan natin kung maluto. Ayan, luto. Oh, balik rin natin guys. Ayun oh. <laughs> Oh, di ba? Luto.